Hello mga kamanay, today's video, ayan. Magpapaksiw tayo ng isda. Ito ay sapsap na malalaki, ayan mga kamanay.
Wow.
And then, mag-adobo tayo ng sitaw. Ayan mga kamanay, oh. Fresh na fresh ang sitaw na yan, oh. And then, naghiwa na nga pala ako ng bawang, sibuyas, ay hindi pa nahiwa, luya, and sili. Lalagay natin sa paksiw. Ayan, at mamaya, maghihiwalay tayo ng panggisa sa adobo. Ayan mga kamanay, wait po natin na makapagluto na tayo. Ayan, lalagay ko na sa kaldero. Lagyan ko na nga ng sibuyas, bawang, sili, luya. Nilagyan ko na rin ng asin, magic sarap, and then suka, at saka kunting tubig. Ayan mga kamanay, oh, at aking isinalang na. Ayan, masarap-sarap yung mga mamay. Lalagyan natin ng olive oil. Mga kamanay, nakapaghiwa na rin ako ng bawang, sibuyas, para sa adobo nating sitaw. Ayan mga kamanay. Oh. Ayan mga kamanay, ginisa ko na nga ang sitaw. Nilagyan ko na nga siya ng toyo, ng oyster sauce, and nilagyan ko na rin siya ng magic sarap. Ayan mga kahit kunting tubig. Ayan, papakuluin na natin mga kamanay at mayat-mayat atin na siyang hanguin at tikman kung ito'y ma naluto na. Ayan mga kamanay. Oh. Po mga kamanay, at luto na ang ating adobong sitaw.
Wow.
Ayan mga kamanay, tayo na pong kumain. Oh, ayan. With paksiw. Ayan mga kamanay. With paksiw. At nagluto na rin ako ng kanin. Ayan, at kumulo-kulo na. Oh. Ah. Ayan mga kamanay, at maluluto na siya.